Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Niyogyugan, itodo ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Niyogyugan, may siyang naiiba. Sa Quezon, tara na.
Palakpakan po natin ang lahat ng munisipyo na nangila at uh, nagsuporta para maisagawa natin itong Niyogyugan Festival. Ito po ay uh, pagbibigay pugay natin sa ating mga magdiniyog, no? Sa loob ng bawat booth, makikita natin ang iba't ibang mga handicraft and food na isino-showcase. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa at suporta. Niyogyugan na!
Quezon, Pinoy man o dayuhan, tara sa Niyogyugan. Sa Quezon lang madadama, kaya pumarini na. Tara na, tara na, tara na, tara na sa Quezon.
Tara na sa Quezon, Infanta na! Eh!
Sa bayan na kay ganda, kaunlaran ay inyong makikita.
Melody!
Ang pag
Magandang magandang hapon po sa ating mga tagapakinig, dating po mga kababayan at kapwa Quezonian. Gayon din ang lahat po ng dumadayo dito sa ating Niyogyugan twenty twenty-five sa ating Kapitolyo Compound dito sa Lucena.
Subukan ang mga pagkain naming espesyal na sa'yo'y ihahain.
Natikman niyo na ba ang suman naming masarap? Ito po ang pinagmamalaki ng bayan ng Infanta. Isa sa mga produktong pinagmamalaki. Actually, marami po. Pero ito yung tinagurian na laging best-selling. Pero dahil kaibigan namin kayo, thirty pesos na lang, thirty pesos na lang. Tikim na diyan. Natikman mo yung suman namin, hindi pa, maubusan na kayo.
Mabuhay ka, o Infanta, umaagos ang pagpapala.
Daily po yan. Early in the morning, may mga pumupunta dito, kumukuha, bumibili ng suman ng Infanta.
Katana sa Infanta, katana sa bayang kay sigla, katana makipiesta, katana mabusog ka sa mga
Samantalahin po natin ang booth ng Infanta. Talaga pong siksik, liglig at umaapaw ang mga paninda.
Infanta na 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 na.
Infanta na! Sa Quezon, nyug-nyugan na!
Na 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 na. Infanta na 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 na. Infanta na.